Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng kanilang love story, pumunta ulit ang Kalingap team sa bahay nila Veancy upang magpahatid ng mga tulong galing sa mga sponsors. Nagtaka ang Kalingap team kung bakit pagod na pagod si Veancy at parang abalang-abala sila ngayon sa kanilang bahay. Yun pala ay pinaglutuan nila ang Kalingap team dahil alam nilang sila ay darating. Sabi nga ng Kalingap team na gusto talaga nilang pumunta palagi kila Veancy dahil lagi na lang daw silang binubusog at pinapakain doon.
Magandang ano po. Ayan. Baka. Grabe ah, parang ang sarap niya na. Nag-inasal na sila dito. Alam niyo paborito ko yan. Salamat po. <laughs> Joke lang.
Wow, ang sarap ng ulamin natin ah.
Sarap. Ay, hindi pala ito. Ayan. Sabihin mo kung pwede na.
Sige. <chuckles>
Tinda. Salamat ah. Oo.
Thank you din po. Lalo na po dun sa ano po, pag sundo niyo po sa akin nung pagpunta po dun sa dental.
Salamat.
Thank you po.
Ano naman? Wala yan. Basta ikaw.
Hmm.
Mas mahilig ako sa tutong. Lalo na't luto mo.
Ay, hindi po mapait yun. <chuckles>
Hmm?
Napakasarap naman talaga ng niluluto ni Veancy, kaya naman takam na takam na ang Kalingap team. Kaya daw pala sila nakabili ng ganitong panluto ay dahil ginastos nila yung pera na binigay ng isang sponsor para pang negosyo. Binabalak ng pamilya ni Veancy na magnegosyo na daw sila ng mga barbecue at iba pa.
Bensei, halika. Kain tayo.
Sige po. Sige na po.
Dito ka na.
Makita ko lang po kayong busog-busog na rin po ako.
Hindi ako nakakain ng... Gusto ko kasama ka eh. Hindi ako nakakain ng maayos. <laughs> Ano ba? Hanap tayo ng medyo hindi ito. Gusto mo matikman?
Sige po, <chuckles> ako na lang po.
<laughs> Pwede.
Wow. Hindi po ako makapag-concentrate sa kanila po.
<chuckles>
Ha? Ito lang to.
Ato, masarap.
Sige na po.
Isa lang.
Nga nga.
Ito.
Ah. Nakakain ka ba? So, kumusta ang luto mo? <laughs>
Pagkatapos ng kanilang sweet moments ay nilantakan na talaga nila ang mga pagkain na masasarap. Ang dami ngang kinain ng Kalingap team, tanda na sobrang sarap talaga ng niluto ni Veancy at ng kanyang pamilya. Ang kaninang mesa na punong-puno ng pagkain sa isang iglap ay ubos na ubos na talaga ang pagkain. Talagang na-wipe out ng Kalingap team ang masasarap na pagkain, pati na rin ang isang galon na tinimpla ni Veancy na gulaman. Napakasarap daw talaga ng mga ito, kaya naman hindi nila napigilan ang mga sarili na kumain ng madami. Pagkatapos naman nila magpakabusog ay pumasok na sila sa bahay ni Veancy upang buksan ang mga binigay ng sponsor sa kanya. Napakarami na namang regalo ngayon. Talagang mahal na mahal talaga siya ng kanyang mga supporters.
Ay,
Naku, lalo ka niyang tataas.
parang sinukat ano?
Baka mataasan mo na ako niyan.
Wow! Magaling mag-ano?
Ang ganda.
Pang-concert. Tayo.
Baka mataasan mo na ako niyan, ha.
Parang sinukat.
Huwag kang mag-heels. Ayan. Marunong ka ba?
Eh.
Paano ba ito ganito? Ay, mali.
Ako na po. <chuckles>
<laughs> Ang taas mo naman. Mas lalo kang tumangkad. Estimate na tayo niyan.
Bagay.
Ang ganda pala ni Veancy sa personal. Namumula-mula yung pisngi.
<laughs> Namumula-mula pa sila, ano?
Design.
Siya nga.
Bagay talaga po, brother. Kasi namumula din po si Kuya Edu.
Baka nagbablush lang.
Yan yung kaya.
Matapos nilang magbukas ng napakaraming regalo galing sa mga sponsors, ay nag-request na naman ang Kalingap team na kumanta si Veancy dahil manghang-mangha daw ang mga viewers sa ganda ng kanyang boses. At this time, sinamahan siya ni Kalingap Edu, kaya naman sobrang kinilig ang mga viewers sa kanilang ginawa. Talaga namang hindi lang sila maganda at gwapo, kundi meron din silang ibubuga pagdating sa mga talent.
Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba sayang naman? Kamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig.
Akin tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hayaan mo ba na maging ganon na lang ang isa't isa'y may. Bakit di pagbigyan muli ating pagmamahal?
Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahal?
Mawala ay di ba sayang naman, di na kailanman.
Bahay
At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko.
Patawad.
Tayo na tuloy ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako.
Grabe talaga ang kilig ni Veancy noong nagsimula ng kumanta si Kalingap Edu. Ngunit may mas lalala pa pala ito dahil niyaya siyang tumayo ni Kalingap Edu at doon ay nagduet ulit sila ng kanilang theme song.
Ako'y iyong mahal at hindi panandalian kundi panghabang buhay. Hindi magtataksil kahit na kailanman, dahil ang tibok ng puso natin iisa nararamdaman.
Grabe. Pambihira.
Ginagawa mo? Sakit ka na yata ah. Sakit ka kakanta. <laughs> Ayos lang? Oo, ang init mo. Nangyari? Ang init. Siya nga, mainit ka nga.
<laughs> Huwag na po kayo magtingin.
Ah. May privacy pag mainom.
Baka po sa inyo mailaw ito.
Pulang-pula na nga si Ate Veancy sa kanyang kilig at halata naman na dahil sa kanilang pagkanta ay parang mas naging close na nga sila sa isa't isa. Mas komportable na rin sila sa kanilang pag-uusap. Pagkatapos din nilang kumanta ay nag-usap muna sila at dito niyaya na ni Kalingap Edu si Veancy na lumabas daw sila paminsan-minsan kapag wala daw silang pasok. Parang niyaya na ni Kalingap Edu si Veancy sa isang date.
Labas ulit tayo. Di ba ang saya?
Pag ano, pwede po pag ano ba, pag ano pong pasok.
Pag walang pasok.
Opo.
Nung lumabas tayo, nag-enjoy ka.
<chuckles>
Mukha nga. Gagalingan ko pa mag-drive.
Hindi man po ako nakaabala po sa inyo.
Bakit naman makakaabala? Gusto ko nga kasama ka eh. Kahit araw-araw pa. Kahit saan.
<chuckles>
Kiss mo yan.
Grabe talaga ang chemistry nilang dalawa. Talaga namang kinilig ang mga viewers sa mga ginagawa. Grabe talaga ang chemistry ng dalawang ito. Kaya naman kilig na kilig ang mga viewers sa panonood. Pagkatapos nilang mag-usap ay pumasok na si Kalingap Rab para naman maibigay sa kanya ang mga tulong na pinansyal galing sa kanya mga sponsors. Sa kabuuan, ito ay nagkakahalaga na naman ng higit sa 10,000.
Nagpasalamat talaga ng sobra-sobra si Veancy dahil sabi niya ay sobra-sobra na ang mga tulong na ipinaabot sa kanya. Kaya naman sobrang thankful daw talaga ang kanilang pamilya. Pagkatapos naman noon ay nag-open up si Veancy dahil meron daw siyang basher. Dahil dito ay naluha na naman si Veancy sa pagkikwento.
Siya?
Opo, may nag-ano po, nagme-message po sa'kin.
Meron? Parang wala man ako nababasa. Ha? Nag-message sa'yo.
Thank you po, thank you din po sa kanila kasi ano, <chuckles> sila din po yung nag-ano dahilan po ng pagiging matatag ko po.
Hayaan mo yun? Hmm.
<chuckles> Hindi naman po ako nagagalit kasi ano, alam ko po na ano, minahal po kasi nila yung mga ano, yung dati niya pong ano, tinutulungan, 'yan.
Naiintindihan mo sila, gano'n.
Opo.
Grabe, inintindi pa niyang basher. <laughs> Napakabait talaga nito ni Veancy, grabe.
<chuckles>
Sobrang bait po ni Veancy.
Talaga namang napakabait ni Veancy at talagang busilak ang kanyang kalooban.
Ang nais ko lang
Patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
ngayon'y abot kamay na kita, mahal.